Nagda-drive ako, sakay ko minsan mga production staff.
Parehas pala kayo ni Kabungot dati.
Dati sa ABS naman siya.
Oo, sa ABS naman si Kabungot.
Tapos si Idol Japer naging driver sa GMA ni Ma'am.
Si ano, si Bautista.
Oh, yun.
Oo.
Hello mga kapalangga.
Good morning, good morning. Ayan, alam niyo ba to guys kung saan to? Barangay Bucana, Nasugbu, Batangas, mga kapalangga. Ayun oh, kila Idol Japer oh. Ayun. So, pumunta ako dun guys. Nakausap ko si KAUTOY guys. Sabi ni KAUTOY, umalis daw si Idol Japer. Ayun, oh, sayang talaga guys. Ito guys, oh, panoorin nyo, nakausap ko si KAUTOY guys. Ito, ito, Idol! Idol, oh, nakita rin sa wakas. Wala na akong ngipin bago kami nagkita. Naalala mo, nagdadrive ako. Nagkita tayo doon sa may scout, sa may simbahan.
Scout? Oo.
Sacred Heart, kumain ka.
Oo. Oo.
Tapos dumaan ka sa akin, nakaparada ako doon.
Oo. Parada sa'yo.
Ako yun.
Grab driver, hindi.
Hindi, Jimmy ako.
GMA, van ang dala mo.
Sa mga, oo.
Oo, sa may kantuhan.
Oo, kami yung mga drive.
Ang ano, South, ano?
Scout.
Scout.
Sa ba tayo nagkita?
Basta doon sa may kantuhan.
Fernandez ba yun? Oo.
Oo, Scout Fernandez. May corner.
Yung may mga banana Q.
Oo.
Oh, naalala mo yun?
Pinagtitinda, oo.
Nasabi ko,
Sino mo kasama niyo ngayon dito?
nandyan sa may Nazare, ano ba yun?
Kay Kilato.
Sa Bernardino, katabi.
Tapos may swimming pool.
Yung van ko, <laughs> inarkilahan lang. Kaya napunta ako rito, sabi ko, makikita ko na yung number one idol ko talaga, si Idol Japer.
Kilato be. May basketball court. Ay. Kaso wala sa idol eh.
You know?
Namamahinga eh.
Diba, lahat ng video nyo, hindi lang ako nag-message nyo, lahat.
Masama ang pakiramdam.
Subaybay ko. Wala lang akong ano dito ngayon. Makikita nyo lahat ng video na kulay pula.
Salamat po, salamat.
Kasi panahon pa ng pandemic, naalala mo nagkita tayo, sabi ko, si Kautoy, nag-resign na talaga sa pagdadrive.
Oo. Ano na yan? 3 years. 3 years na.
Nag full time na kay Idol Japer, naging driver, lahat. Kaya tuwan-tuwa ako, sabi ko, mapicturan ko man lang yung pastilan, tuwan-tuwa na ako. Ito guys, nakita ko na yung pastilan guys, oh. Yan. Yan, nakita ko na yung pastilan na bangka ni Idol guys. Ayan, oh. Yan. Yan, nakita ko na guys. Pastilan. Yan, yan yung bahay ni Idol Japer guys. Oh my goodness. Yung bahay niya guys, oh. Ah! Yung gate na yan, yan kay Idol Japer yan, no? Ayan. Diyan lagi lumalabas si Idol pag tumatakbo, ayan. Tapos, ayun yung bahay niya, oh. Pinapagawa niya, oh. Subaybayan ko yan. Lahat ng mga nagtatrabaho dyan. Naku po. Diyos ko.
Ayan, guys. Sobrang tuwa ni Kapalangga. Guys, ito yung way na to kung saan laging tumatakbo si Idol Japer. Ayan, oh. Ayan. Ito guys. Pag umaga guys, dito siya tumatakbo. Ayan, oh. Ayan. Oh, nakita nyo? Yan!